Magandang umaga sa iyo, Ma'am Abuyog. Ako nga po pala si Jharves Valdez ng Grade twelve Section Roast at ito ang aking video presentation na talumpati. Dapat bang ipatupad ang death penalty sa Pilipinas? Bilang isang estudyante at mamamayan ng ating bansa, kung ako ang tatanungin, hindi ako sang-ayon sa death penalty. Bukod sa labag ito sa batas ng Diyos, hindi rin nila mabibigyan ng pagkakataon na magbago ang isang tao at hindi ito maaari sapagkat marami ang maapektuhan. Sabihin na natin na may mga magandang epekto rin kapag ito ay ipinasulong, posibilidad na ang paglaganap ng krimen ay mababawasan dahil sa takot na maparusahan ito. Mababawasan ang bilang ng masasamang tao sa lipunan kung maganda ang pamamalakad ng gobyerno. Hindi magiging madali ang pag-unlad ng ating bansa at sa iba pang dahilan, iba pang dahilan. Ayon kay President Noynoy Aquino, ang isang tao ay nahatulan ng, ng mali at naparusahan ng kamatayan, hindi na maibabalik ang buhay nito, samantalang kung habang buhay na pagkakabilanggo ay maaaring makalaya. Gayunpaman, nakumbinsi ako nung una at sumang-ayon sa parusang ito dahil ang kriminal na nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo ay mamamatay rin sa bilangguan. Ito ay tama, hindi ba? Gayunpaman, mali. Meron pa rin itong mas malaking epekto sa buhay ng isang tao. Una, ang death penalty ay isang ay nag-aalis ng pagkakat ng mga pagkakataon para sa mga nagkasala ng mabago bago dahil kikilitin na ang kanilang buhay. Ikalawa, hindi ito makakatulong sa pagbaba ng rate ng krimen. Hindi nito maiiwasan ang mga pagkakamali. Ikatlo, ang mga taong may hirap ay maaaring magkaroon ng malaking epekto dahil hindi sila ang may kasalanan at hindi nila kayang kumuha ng isang mahusay na abogado upang ipagtanggol ang kanilang kaso. Ito ay isang halimbawa lamang. Maraming salamat po.